Huh. Kapuya lagi anak oy. Ikapoy si mama anak, wugat kay ka anak. Di sa ta magpalabig sayaw anak ha. Oo anak, di sa ta magpalabig sayaw ha. Oo anak, kay mabughat si mama. Yan guys, ano, humiga muna ako dito saglit guys. Kasi until now guys, hinihingal pa ako. 1 month pa ako since nagpabunot ng ngipin. So di jud ta mo kumpiyansa balik guys kay gikan ako na admit sa hospital dahil po nag-bleeding po ako sa aking nose. So siguro nabibinat ako guys kasi bagong bunot ng ngipin, nag-alsa ako ng mabigat. So nindot man jud na mga palangga nga maglikay lang jud ta sa binat. So good morning once again. Kumusta po ang ating morning? Kumusta po ang ating Tuesday? So everyday guys, update ko po kayo palagi ni Papi. Magkukuha po ako ng maraming video. Thank you, thank you for watching mga langga ko. Salamat talaga sa inyong walang sawang suporta sa amin ni Papi. And dahil po sa inyo guys, nakabili po kami ng masarap na ulam. Nakabili ako ng aking maintenance na gamot. At the same time, nakatulong din ako minsan sa ating mga kapwa na naghihirap guys, lalo na sa mga matatanda po. So samahan niyo po kami ngayon ni Papi guys dito sa loob ng tindahan, nagpahinga. At the same time, wala pa namang customer guys. So samahan niyo po kami. Nagpahinga din si Papi mga palangga. <laughs> Si kag tanaw nako na. Bless mama usabi. Bless mama, taga Santo akong anak nga gwapo nga buutan, pinangga kay ni Mama Lisa. Pinangga sa ko ni Papi guys. Oh. Pinangga sa kay ko ni Papi guys oy. Daghan kang iro nak na sig-usig anak, ngano ka anak no? Papi. Papi, tanaw ni mama anak. La. La. Saron anak, la. La. Saron anak. La, saron. Nagiusig nak. Nagiusig anak, nagiusig. Oo anak, nagiusig. La, saron anak. La. La, kisaron. La. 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 Kisaron anak. Nagiusig.
Yan, nagpapasalamat lang po ako, guys, kasi maraming aso sa labas. Mayroong nagbabantay sa amin dito, lalo na ako lang mag-isa dito sa bahay. So, di kita makumpiyansa sa panahon karon, guys, kasi marami ng mga masasamang nilalang. Ito po si Papi, nagbabantay din sa akin. Sobrang alerto ito si Papi, guys. Alerto 24 oras ni si Papi. Na wala na nagtahol nak. Kinsa ka to giusig nak, no? Oo, naigiusig anak. Kinsa ka to, anak? Ayan guys, ito lang po muna ang aking update sa loob ng tindahan ni Papi, guys. Galing na po kami sa labas, nagpahinga at langhap ng preskong hangin doon. Thank you for watching, everyone. Have a blessed Tuesday kanatong tanan.